Okay, dito tayo sa San Nicolas. Naliligo, oh. Dito. Ganda pala dito, oh. Oh, ganda. Ano? Yan kita. Oy, uwi na tayo. Uwi na tayo, oh. Ayan mga ano. Ah. Maganda pala dito, ano? Ano to, bundok? Ah, Grand Reunion daw. Da, oh. Ulan na. Puro talahiban. Kitang-kita. Oy, may ano, yung ano yan, butterfly. Oh. Mag-subscribe naman kayo para ano lang, hanap buhay. <laughs> Ayan oh, maganda overlooking pala dito. San Nicolas Resort. Overlooking. Ayan. Liligo anniversary and reunion. Oy, saan sasakay si Kuan? Mama mo, ilan motor dala nyo? Ilan motor dala nyo? Isa lang? Tatlo kayo? Ah, mag-tricycle yun. Uy, may lion dito, oh. Aray! Ah! <laughs> Zebra. Yan, ang ganda pala dito, oh. Ayun. Zebra. Hoy, ba't napunta ka dito? Nag-swimming ka rin. <laughs> Ana, uwi, ana, uwi, ana. Uwi, ana. Hapon na, inabot ng alas 5. Inabot ng alas 5. Ah. Uwi, ana.
Singko nga lang. Lolo si Richard eh, magtago mo. Hoy, tara na!
Okay. Uwi na. Ano? Ano, mga may tama na oh. <laughs>
Chlorine na, nilagyan na ng chlorine eh.
Bitin kanina.
Nilagyan na ng chlorine.
Oh.
Inano na, sinabuyan na ng chlorine.
Tara.
Martin.
Oh, uwi na. Halika na. Sabay mo sila. Halika na, Ale. Ano yun?
Hindi ko nilagay sa magdidilya, gago talaga to.
Hayaan mo na. Tapusin nyo yun.
Ano ba yan?
Ha?
Ano ba yan? Ano ba yan? Ay, saba.
Ay, huwag na maingay. Dami.
Huwag mo ibagsak yan!
Tara, tara, oy. Shh. Baka abutan tayo ulan, oh.
Diyos ko, Maria Jose.
Wala na, wala na. Uwi na.
Hoy, diyan mo diyan!
Uy! Ay, ulan ba? Paano yan? Sino magdala ng motor ni Dudong?
Wala na motor, Dudong ah.
Meron. Bago yung Honda Click niya doon, oh, sa baba. Yung ano ni Iba.
Sinong Dudong?
Yun, Iran. Ah, nandiyan pala si Dave.
Ha?
Tara. Uulan na, oh. Tayo'y uwian na. Chlorine yan, tapos ano lang, parang iba vacuum lang nila yan.
Yung bagagingatan.
Tara na, uwi na tayo. Uy! Ano ba si Ninit eh? Tara.
Siyempre, kay uwi yung...
Ay, di mag-uwi, ano, maghintay ka na. Sabay nga lang.
Ay, ito na umuwi. Kami uuwi.